Mga kabagani at kapwa antingero, tunghayan po natin ang mutya ng kidlat. Yan. Napakaliit po niyan, mutya ng kidlat na yan. Ito po itiman, pulahan. Yan, yung mga pulahan po. Yan, parang ginintuan. Yan. Nakita po natin ang mutya ng kidlat. Legit po yan. Dumidikit po siya sa magnet. Kahit po pulahan yan. Yan o. Dumidikit sila sa magnet. Yan. Yan po mga mutya ng mutya. Mutya ng pinakamutya ng kidlat. Kasi maliliit po sila. Ganda po, pampalakas, pampaligsi, pangontra kulam at barang, ginagamit niyo sa kabal. Pag basta pananalig niyo ay malakas, magkakaroon po yun ng bisa sa inyong katawan at sasanib po ang kapangyarihan. Pampaakit din po yan, maganda sa kabuhayan, pampaamo po may matigas na kalooban. Yan po ang bertud ng mutya ng mutya ng mga kidlat. Maraming salamat po.